Guys, uh, pasok na ako sa loob at magbigay na ako ng um, pagkain ni Baba. Um, ang ingay, kawawa man siya. Oh. Ayan ang bahay ng ano. Ayan. Kulungan ng tupa, tapos kaya lang wala pang mga tupa, ginawa mo ng kulungan ng manok at aso. At itong isang manok ay hindi hinalo doon kasi may sakit siya. Ayan. Oh, ayun. Oh, oh, ayun. Kawawa man, nag-aano na sila. Away-away. At ngayon ay punta tayo doon. Dito sa mga tanim kong kalabasa. Magdidilig pala ako, magdidilig muna. Magdilig ng maybe this time. Maybe this time. Ngayon ay magdilig ako rito. Magdilig, magdilig. Ito muna natin lagay ito. Magdilig ako. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Nagpagkuha na ako ng
Sayang kaya yung, ano mo, sila na pang ayos ang
Pagkuha na ako ng
pang ayos ng baga sila.
Lemon ba yan? Lemon. Kalamansi pala, kalamansi.
Aw. Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. Magdilig tayo. Magdilig, dilig. Ang sarap amoy ng kalamansi. Ay, nagdidilaw din. Mawawala din ito. Mm. Wala talaga. Hindi nabubuo ang ano, bunga. Bunga na sana.
Ha?
Huwag na magdilig.
Namatay talaga yung ano, yung ano, yung, yung papaya.
Ang init ng ano? Lumalaylay na ba yung didi ko?
Bakit?
Yung, yung dito, pumapunta na dito.
Basta lang basta rin. Sarap amoy-amoy ang kala ng kalamansi. Ano ko yung dilig ka?
Hindi mo?
Tayo na, giliw. Magdilig, dilig.
Mas hindi mo iniyantahan dito on.
Magdilig, dilig. Ito muna bago dyan.
Ay, Diyos ko, nag-video pa siya.
Siyempre. Tingnan mo nga kung three minutes na.
Hindi ko man makita. Arong, shaba, chingi, chingi, chingi. <laughs>
Sige nga, sayaw ka dyan. Pakitingnan kung three minutes na, three minutes lang kailangan ko.
Chingi, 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 chingi. <laughs> Ayaw na dumaan.
Paalang naman nakita doon.
Kaya nga. Ano nang amoy ng ano? Gawa.
Gusto ko magginataan. Ginataang bilo-bilo.
Ikaw naman doon. Masayaw. Ako naman yan.
Ginataang bilo-bilo. O sige, ikaw magdilig.
Na.
Tingnan ko kung three minutes.
Sumayaw, sumayaw na ako ro.
Kung three minutes. Ang sarap talaga, amoy-amoy yan.
Ano ba?
Lemon. Kalamansi pala. Ding, cha, ding, ding, dang, cha, dang. Mm, dilim. Five minutes na nga pala eh. Oh. Ayan, magdilig kami ng aming tanim na kalabasa. Kaya lang, ang masakit sa kalabasa kasi hindi na siya nabubuo. Ay, nabubuo man siya, kaya lang na lalaglag din ang bunga. Tulad nito, oh. Yellow, ano naman siya, oh. Ayan, oh. Nag-ano na naman siya, nag-brown. Tapos malalaglag yan. Hindi kaya ng init kasi ang init nito ay umaabot ng forty-three. forty-three, forty-four. Hanggang doon ang aming tanim na kalabasa doon sa unahan. Ayan mga kalama limon. Tapos dalandan. Ayan po ang ano namin dito. Ang dami. Mapuputol yan pag maano. Hanggang doon. Tapos yung ano, yung mani doon, baka kailangan ng iani.
May mga mani pa kami doon na kailangan i-harvest. Ayan po. Hi guys, good afternoon. Ngayon po guys, papakita ko sa inyo yung ito na yung ginawang ano, bahay ng tupa. Kaya lang ayan, nilagyan muna, ay nilagay muna dyan yung mga manok. At mayroon din kaming aso guys. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, ang mga manok. Oh, di ba daming manok? Tak-tak. Oh. Takbo na sila. Oh, ayan, daming manok, oh. Hmm. Oh, ayan, wawa man siya. Uy, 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 ay, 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 ay. Uy, uy, uy. Ayan, guys, oh. Gusto niya lumabas. Oh, ano? Mm. Naghalhal siya, puntahan ko. Punta natin, punta natin. Tingnan yung mga manok, oh. Ay, ano ba yan? May mga tae ng tupa. Yan, ay, madaming manok. Yan, mga manok dito, ang dami. Oh. May mga sisiw pa. Hmm. Oh, bakit? Ay. Hmm. Ay, huwag kang lalabas. Hmm. Yung manok kasi, oh, ayun, may manok, oh. Hmm. Huwag ka kasi umalis. Umalis ka dyan, alis ka dyan. Alis, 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 alis. Oh. Asan yung manok? Ayun, manok, oh. Mm. Mm, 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 mm. Ayoko, ayoko. Oh, huwag kang lalabas. Huwag kang lalabas. Huwag kang lalabas. Ayun yung manok kasi, oh, na, oh, ano, oh. Mm. Oh, umihi na, tumahi na. Hiningal na, hiningal na. Mm. Yung manok andun, oh, na ano na siya, oh. Mm. Ayan, mga manok dito, ayan. Ang dami nila. Ayan, oh. Oh, la!
Hmm. Ipalabas natin yung manok. Oh. Labas, labas, labas. Ayun. Kapasok kasi. Ayun na, oh. Nakulong isang manok. Oo, oh, oh. Oo, oh, oh. Kawawa man, oo. Oh, Kinakawawa, oh. Ayan, oh. Isa lang ang tandang, pero tingnan mo, nagpapanot na ibang mga ta, ano dito. Ina, inahin. Lalabas pa tayo, labas tayo. Mm. Ayan, mga mamanok dito, oh. Ang daming manok, oh. Ayan si Tandang, punta na rito Tandang. At ito naman, si Dogi. Gustong lumabas si Dogi. Mm. Ayan si Dogi, gustong lumabas. Wawa man yan si Dogi. Oh, inuhaw. Uminom na siya. Oh. Tama na, hinihingal ka na. Likot mo. Hmm. Eh. Hiningal na, hiningal na, hiningal na. Hiningal na siya. Baho ng ano. Nilalagyan ng mga kain ng karo. La. Dugi, dugi. Inti hato daw sis makakahada karo? Inti hato kakakaro? Hagkakakaro? Sang akil uh, dijas? Oh. Ah, hingal-hingal na siya. Kut, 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 kut. Ay, nang pinabid na hina, oh. Pibida wahid. Pibid. Wawa man, nakakulong. Wawa man si Dugi. Kalbo si Dugi. <laughs> Kalbo, kalbo si Dugi. Kalbo, kalbo si Dugi. Kalbo, kalbo, kalbo. Ayan, kinalbo siya. Kasi sa sobrang init, ang haba na ng buhok, kinalbo. Ang likot-likot niya. Ayan, kinulong dito. Ito ay kulungan dapat to ng tupa. Kaya lang wala pang tupa kasi sobrang init. Kinulungan, ginawa mo ng kulungan ng manok. Kaya ang dami naming manok dito. Ayan, daming manok doon sa loob. At uh, ang ano dito ay yung isang manok na to, uh, masara, masama ang pakiramdam. Mayroon kami isang manok dito. Ito ang tandang. Ayan oh, kasi bulag siya. Ayan, bulag yan. Hindi makakita ng isang mata. Kawawa man, mag-isa lang siya sa labas.
Oh, oh, oh! Nag-iingay tuloy si Doggy. Oh, ayun. Ito, may itlog na rito. Tingnan natin kung ilan na itlog. Ay, makikita din pala rito kung ilang itlog. Kaya lang, ay, mataas. Hindi natin makikita ilan itlog. Ay, ayan mga ano, mga manok. Tapos ito ang labas ng bahay. Ayan. Mayroon dyan dalawang bahay. Yan ay receiving room ng mga ano, anak na lalaki rito. Tapos ito, ayan, o, pagkatapos ng summer siguro, ayan, tataniman yan ng mga prutas. Tapos ito, farm. Uh, kasalukuyang hindi pa ito tapos na bahay na ito kasi marami pang dapat gawin ba. Mm.